Hi guys, welcome back to my channel. This is Pauline. This is my twenty-seven days of my fasting, guys. So, pansit canton lang inyong lola at corned beef. Pasensya na.
Hi guys. Pasensya na guys at masama pakiramdam ko. So today it's my twenty-seven days of my fasting, guys. Pasensya na at talagang masakit ang balakang ko. Sign of aging. <laughs> Pero alam nyo, napuna ko to kagabi kasi nga di ba nag-movie marathon ako yesterday. Yung sa kakahiga-kakahiga ko, sumakit talaga dito lang pwesa lang. Pinatingin ko na eh, hindi naman ako pwedeng uminom ng gamot kasi nga fasting ako. So pagkatapos nito, break natin ng fasting, kakain na ako. Iinom na ako ng gamot para malesen na yung pain. Kaya ito lang ang niluto ko, nag-corned beef lang ako guys, tsaka pansit canton. Kasi hindi kaya ng powers ko talaga yung magyuyuko-yuko, nahirapan ako. At anyway, yun na nga lang sinabi ko sa inyo, galing ako kanina doon sa isang branch. Tawanan sila kanina sa isang branch kasi nga yung itsura ko, talagang in pain talaga ako. Pero ginagawa ko pa rin ang responsibilidad ko, magtrabaho, mag-rounds. Kahit na napakasakit talaga, hindi mo ma-imagine ang sakit. Every time na yuyuko ako guys, ganito, pag nakaupo ako, okay na. Yan, ganito. Pero pag tatayo ako, napakasakit. Parang nahihiwalay yung buto ko. Grabe. Pero mawawala din to. Kasi pag inom ko mamaya ng gamot, nagpapahid na nga ako ng kung ano-anong cream sa likod. Naglagay na ako na Salonpas. Kasi nga bawal nga, di ba, uminom. Kaya syempre, para lang ma maalis yung pain, kung ano-anong pinapahid ko sa katawan ko, which is hindi naman pwedeng, hindi naman ganun kalakas. Kasi nga dapat iinom talaga ng gamot. So maya-maya after na fasting, iinom ako talaga ng gamot. Hindi kaya ng powers. So, yan na nga. Tapos, uh, meron na naman update regarding sa, kasi yan guys, eh, hindi namin alam kung kailan lalabas ang moon. Pag ang moon lumabas ng, uh, lumabas ng April eighth, it means uh, nine, April nine, start na ng Eid. Pero sabi sa opisina, pag ang moon hindi lumabas ng eight, it means ang Eid sa April ten, which is Wednesday. So it means may pasok kami ng nine. So pag may pasok ng nine, o nine overtime na yun.
O sa nine overtime na, ang talagang Eid, uh, Wednesday, that is April ten. Pagka nagkataon talaga na hindi nagpakita si Moon sa Monday, uh, April eight, automatic, ang Eid is April ten. Pero papasok kami na April nine, which is nagsiserve na ng overtime na siya. Pero pag lumabas ng ang moon ng uh, April eight, it means Eid na ng April nine. O di may depende rin kasi sa buwan yan eh. Nakikita nila yun dito. Kaya ganun. Ayan, kaya ito ang ulam ko ngayon. Uh, okay na yan, basta meron ma makain, mag-iftar, diba? Okay na to. Wala namang problema sa akin yung ganito pagkain. At least, ayan na. Ayan na, adan na. So, kakain na tayo, guys. So, for the meantime, kailangan muna natin syempre magdasal, magpasalamat sa Diyos. Bless us, Lord, for this future of Amen. Thank you so much. Ayan, kain naman muna tayo ng, kain tayo ng dates.
Oh.
Mm, may dates ka?
Okay na.
Oo. Gusto mo dates?
Meron kami dito. Thank you.
Ayan.
I can tell you want me.
Kain tayo.
Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up.
Lagyan ako puto.
I, I, I can show you how. Take it out, take it out.
Ate Jen!
Masarap yung dates ni Omar. Bigay ito ng pasyente ko, guys eh. Pasyente ko na nagpapa-inject every day. Pero nasa kotse lang siya. Kasi nga may diferensya siya eh.
I can tell you want me.
Hanapin mo din
I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me.
Bilis na pag gumala.
Gusto mo pancake?
Ha?
Pancake?
Ikaw, gusto mo corned beef?
Mayroon, mayroon.
Hmm, sige. Kaya ko na four kasi para hindi na siya naka-expose kasi sarado eh.
Sa dalawa rin yan, or baka kay Abi or Abi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ilagay mo na yun dyan sa gitna. I think hindi. Brown.
Ay. Kuha na ako ng rice at init ko ulit yung pang-coffee ko, guys. Ayan, tamo tatayo ako. Pasensya na guys ha.
Ay, nasa na tayo.
Sakit eh. Mm-hmm.
Baka na des, ano na yan?
Ay, nainom ako ng gamot na.
Ayan, tayo guys, ang dami na naiisip. Dislocate daw.
I can tell you want me.
Ayan siya, guys. Yung rice at ang aking coffee, guys.
I, I can show you how. Make it up, make it up. I, I can tell you want me.
Sige na, kasi kain ka na ako.
I can show you how.
Thank you so much. Puto, tata.
Make it up, make it up.
Yan na. Yan na guys. <laughs> Kakain na tayo. At ito na ang aking coffee. Kain tayo. At, uh, at saka nga pala guys, masakit eh. Ano, uh, shout out kay ano, Marciano Balsamo ng Philippines. <laughs> Shout out to you ah. Pasensya na at masakit. Salamat sa pag-subscribe at saka sa mga comment mo sa akin. Thank you so much. At saka masakit ang katawan ko talaga. <laughs> Kain tayo guys. Salamat din kay Lou Palumike na every time nag-comment uh, sa aking mga vlog. Thank you so much. Yan guys, nag-pray na ako ha. So, ating pansit canton. Kasi nga, diba? Sama, sama ng pakiramdam ko. Mahirap talaga pag ganito. Ang pagkain ko pang breakfast. Hmm. Tapos, kain tayo oh. Kain mga angels.
Thank you.
Nakatulog na naman yun. Pagod eh. Corned beef. Pang emergency. Mm. Hindi ko malilimutan talaga kanina, guys. Nandun ako sa kabilang branch. Tawanan sila kasi nga yung paglalakad ko para ako nanganak. Talaga ang sakit. Ang sakit ng balakang ko. Tinignan na naman ng mga doktor doon eh. Sarap talaga ng pansit canton. Sabi ko talaga pag minsan lang. Alam niyo yun? Akong coffee. Mahirap bumalik sa pagtulog.
Akala ko ba ano yun eh?
Anong tawag dun sa five thirty nyo? Anong tawag dun? Hindi, anong tawag dun? Pag yung magsisimba.
Di ba may tawag yung kain nyo, yung prayer nyo, ano yun?
Hmm.
Ala.
Nako. Nako. Tanong mo kay Sandra.
Sandra baka
You want me? Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how.
May duty sana ina dito?
Take it out, take I can tell you want me.
Pag nagpakita yung moon. <laughs> pag, pag nagpakita yung moon sa... Pag hindi nagpakita yung moon sa Lunes, may pasok ng Tuesday. Ang Eid, automatic Wednesday. Pero pag nagpakita ang moon ng eight, Eid na sa nine. Wala nang pasok. Uh,
So, ganun pa rin ang duty.
oh, ganun pa rin. Ano, Ramadan duty pa rin. Kasi gumawa ako ng schedule sa Alwatan eh. Ang change pa ng duty nila, ano pa eh. fourteen pa. Kain. Nakatulog lang. Sarap matulog, no? One corn beef or Olivia? Ulit ako ngayon guys, corn beef na yun. Ba sabi ko? Ha? Tapos na! Ang tanggi ko ang corn beef, oh. Sige lang. Yung chichirya ni Nisha, kukuha hindi siya, no? Malungkot si tatay, mag-isa lang siya kumakain. Hmm. Lalagyan mo ng corn beef yung ano mo. Hot cake mo.
Ang gano'n tawag nyo na five thirty yung prayer nyo? five thirty na kanin dito. Madaling araw. Ah, hindi. Yung tapos na yung last na. Di ba last na Ramadan? Hindi, di ba pag last na Ramadan? Di ba may kakain kayo madaling araw? Pumunta tayo magsisimba? Ha? Eid. Ah, Eid. Eid. Hmm. Di ba madaling araw yun? Umaga magsisimba kayo, no? Eid al-Fitr ba yun? Hindi nagtatanong sila. Mga Indian. Bigay sila ng biryani.
Yung dalawang pangalan ng
Hmm?
hindi mo alam? Hindi pa natin.
Hmm. Natanong nila kung kailan. Kung kailan, kailan magluluto sila, Nor.
Hindi man yung magluto.
Bakit anong ibig sabihin nun? Dapat lahat bago ang damit.
Ah?
Bago ang damit, no?
Hindi naman sa Eid al-Fitr, hindi naman obligado. Basta at least, ano, malinis.
Tapos, yung mga gamit sa bahay, di ba karamihan ng mga Saudis, pinapalitan nila.
Kasi yun, yun- yung ano eh, parang na magpalit sila ng ano, eh para pampaano din, siguro, siguro pampa, oo, pampatawag ng maswerte or gusto lang nila ng bago.
Ano ibig sabihin nun? Oo. Fresh, swerte, no? Mm.
Gusto kami, da bago bago pidang. Kapitalista.
Kasi guys, dito pagka tapos ng Ramadan, Eid Fitr daw, ganun, no?
Ba ako na magay buwan ay adan bagong kasakon.
Eid Mubarak, gano'n.
Hindi, ang mahalaga malinis.
Karamihan ng mga
Dia pagari ko lang sa babae niya ko na mami ambil lampu.
Saudis, mga damit nila, mga bago, mga puputi. Tapos karamihan dito, yung mga luma nilang gamit, nilalabas nila,
Maganda sila kasi nagpa-party sila.
After ng Ramadan.
bili sila ng mga bago.
Yan sila.
Oo, five days yan sa mga Saudi. Five days yan. O ikot yan sila sa buong pamilya nila. Pumupunta-punta sila.
Oh, parang Pasko, no?
Siyempre, so kailangan nilang magpaganda lalo na yung mga babae sa kanila.
Oo.
Papaga, pupurma yan sila.
Kaya yung aming earrings, ay naku, ang dami nagpapaganda.
Kasi kainan yan sila. Unang-una yung pupuntahan nila yung pamilya, yung tatay nanay nila na bahay.
Yung derma, sandamukmok ang pasyente.
Doon mag-iikot yung magkakapatid. Tapos sila yung magkakapatid, magkakaibigan.
Kasi dapat magandang maganda sila, ganun dito.
Tapos hiwalay yan ng lalaki at saka babae. Kaya yung mga katulong, diyan sila nagtatapera eh. Kasi di ba, five days yan, ikot yan. Lahat yan magbibigay sa'yo. Kahit tag twenty, oo.
Pero galubak man gid sa nila.
Oo, pagod, pagod ka.
Parang, hindi masaya ang pagkain ko eh. Masakit na likod ko. Pag na pag ako. Nagpapang masakit ang katawan ko talaga. Pagkain na pa rin tayo. Mamaya na ako tayo, masakit likod ko. Dito ito? Hindi.
Kasi ngayon, bukas naman, ito naman
Parang, hmm, merienda na almusal.
Bukas, ikaw sa
Tapos ito sana kami, paluto. Eh, pumunta ako ng matan eh. Kaya ganun eh. Gusto mo? Ah, puto.
Masarap ito.
Eh, mamaya, may ano naman ako. Kainin.
Wala. Pabalik na lang.
Hmm. Lucy.
Hindi kami gagawin.
<laughs>
Bumili na.
I'm giving up.
Hindi ako sanay sa dalawa.
Gusto ko na kumamag kasi namamag lang. Ako hindi ako pwede hindi ko sa dalawa kasi sasakit.
Naman ito, paano ito pagdating ng Eid. Panibagong tulog na naman. Adjustment ng pagtulog. Nahihirapan na naman ako nito. Buong araw gising na naman ako nito.
Doon, ang sabi niya kay seaweed sa Sabi niya kay like, I got sick kay yung stomach ache. Good siya sa gamutan. Pero sabi sa is dining sa
Thank you so much guys for watching. Don't forget to like, subscribe if you haven't yet, share and hit the notification bell. Thank you so much guys, and see you on my next vlog. Bye! Happy twenty-seven days to all Muslim and to all people na nagpa-fasting. Thank you so much. Bye. See you then. Bye-bye. Tama. Mm. Masakit pag tumatayo. Inom na ako talaga ng gamot, no?
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only